So, magandang hapon guys. Ngayong araw ay yung aking kaarawan. So ika-34 ko na ngayong araw guys. So ang malusog na pangangatawan, ano. So, kasama ko pa rin si Joanne. So, mag-adto kami sa MOA, tapos dito na kami manihapon. No, malagaw ta sa syudad tapos malagaw ta sa mall kay <laughs> taga bukid ba tani. Adto ta syudad, lagaw ta sa mall. Kaya para maiba naman ang aton nga para maiba na naman ang aton nga content. So dito kami dahil sa birthday ko ngayon, kaya magmang inasal muna kami. So maglakad lang kami, maglakad lang muna. No, basta kay mabaklay kami, sulong mo Tagalog. <laughs> Basta kay mabaklay lang kami padto sa MOA. No, lapit naman siguro mga 15 minutos MOA na. Medyo nagalisod 10,000 steps.
10,000 steps.
So dito kami haligi sa agency. Nagpunta kami doon pero wala pang available na slot. Kumbaga yung nakaraang buwan, mayroon silang slot yung para sa mga first timer, no? First timer abroad. Wala, puno na. So antay na lang kami para sa susunod naman na slot. At saka bukas punta kami ng Parañaque. Magpunta din kami doon sa agency. Sakali, ano, mayroong slot. Baka. Pero before that, <laughs> English. Ngayon, punta muna kami ng MOA. Doon na muna kami kakain.
Abal, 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 abal. Abal.
Ito na ang katapusan ng mundo. Sa official Comic of Philippines Messenger, may Only just 20 cash at 1 million pesos. Sali na sa Kopiko Unli Cash araw-araw. Take Strepsils.
Saan kumuha ng masayang local na?
Pain.
Sitting ah. Tatlo.
Get up to 60 seconds. Say goodbye to sore throat with Strepsils.
So finally, dito na kami sa MOA guys. Sa MOA na. Ayan, doon na yung malaking globe, malaking globo, yung globe na ninakaw noon. Ayun na. Yung malaking lobo sa SM Mall of Asia. Papasok kami. So, ayun. Ang ganda dito.
Sulod ta?
Sulod ta. Ano? Excited na kami pumasok sa loob ng MOA. Para pumunta lang ng MOA para mag-jingle, no? <laughs> Kasi nung andoon ako sa Mindanao, parati gubat yung bundok yung content ko. Ngayon dito na ako sa Maynila. So, maiba naman yung mga cities naman, yung mga mall na naman tayo. So, akyat tayo, no? Akyat kami dyan sa overpass. Ayan, overpass din, no? Ayan. Yung pamasahe namin sa bus kanina, ano, 30 pesos. Ano to ka terminal to? Ah, terminal sa Buendia. Terminal sa Buendia, papunta dito sa ito, MOA, 30 pesos yung pamasahe namin. Maraming tao ito naglalakad. Ayan. Oo.
Luma.
Eh, pakusgi ang brightness niya. Ang brightness. So, sakali, pag makasahod ako guys, pag makasahod na, bibili ako ng GoPro kasi kailangan ko rin yun eh. Para sa pag-video kasi pag cellphone ang gamit mo, medyo mahirap. Dito pala yung elevator. So, ito na. Lawak na. Ah, may mga kamagli dito. Pwede sakyan.
So, kainan. Ay. So, hindi pa kami pumunta sa ground floor, yung sa kainan. Dito muna kami sa taas. Mag-ikot. Ang lamig dito, no? Magsulod na kami dira sa may skating, sa may skating. Magsulod na kami kaso mahal man. Tag 100 per person. Companion pass. So kung mag 2 hours ka, 30 minutes, 200. Mayroong 2 hours, 350. No, yung 2 hours. So mahal, hindi ba afford. Baka hindi naman kami papasok doon at maglaro. Yun lang sana, magtingin-tingin lang sana ba, di ba? So, kakain sana kami kaso ano pa lang eh, alas 4. Alas 4 pa lang ng hapon. So, medyo busog pa. So, ayun guys, oh. Soon. Ang ganda ng mga sasakyan, no? Mayroong hiring guys, oh. Operator dito ng crane. You know. Maghapon dyan ka lang. Wow. Lakas.
So, medyo nagugutom na ako guys. Nagugutom na. So, baba, mangita ta sa pagkaon, pagkaon na. Ari ang pang guys, oh, One Piece boot. Showing gali sa karon August 31. Ano? No, so August 31, no. Only on Netflix. Ah, okay. Sa Netflix. Showing sa Netflix. Magmang Inasal na lang kami guys kay para unlimited rice. <laughs> Para pag gusto hamal ba. KFC.
Ito, pure.
So kaya na guys, Magmang Inasal. So, okay. Wow. At so, kaon na guys, yun. Mang Inasal. Kain muna kami. Sulbar guys. Tapok ang bahaw na. Tapok ang bahaw na. Palabas na kami guys sa MOA. Pabalik na kami doon sa aming tinutuluyan. So, maghahanap pa kami ng sasakyan. Ano mga pwedeng sakyan mula dito.
So, naparami yung kain ko sa birthday ko ngayon. Bukas na ako magtago. Ha? Ano pa punta pa kayo? Pag akyat kanina, dito kami dumaan, no? Pag akyat. Tapos, pag palabas naman, doon na kami magpunta para makahanap ng sasakyan. Pero, yung malaking mall. Yung sa movie na mayroong nag-prank na kinuha mga ilang araw siguro nawala. Nagpicture-picture kami guys ba? Wala, di talaga. Hindi talaga mga photogenic. <laughs> Mahina talaga sa pusing-pusing. No, sigurado nga pag mayroong magkuan, pag hahanap ng mga modelo, hindi talaga kami papasa doon. Kasi sa posing pa lang, wala na. Bagsak na. <laughs> Ha? Ito, ano? So, ganda talaga ng ano, ng MOA. Is it this Telstra? Lalaki ng mga building ba? So, buti na lang hindi maaraw. So, mukha na. Alas 5 na ng hapon.
Na, ko building. Mga building, no? Gagmay pa no.
Ha?
Gagmay pa no.
Ha?
Mga building ba?
<laughs> Marami tayo dito sa dulo. Mga players siguro sa FIBA, pero ito
Kasabay tayo naman. Nag-ulan lagi guys, ulan lagi siya. Hapit na guro diyo. Silo na rin. Traffic ko. Silong na kami guys. Ulan. Daw. Ano? Bundi, hindi na.
Ara, LRT Buendia, Macapagal.
Saka tara?
Buendia, ano na ka
Papitex. Fairview. So, pauwi na guys. Pauwi na kami. Tapos, nag-aabang na lang kami ng masasakyan. Pati kasanag pa.
Magallanes. Rotonda.
Magallanes, ikot!